Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayon. Ang panalangin natin ngayon ay para humingi ng pagpapala mula sa Diyos para sa ating pamilya. Tayo ay magkaisa sa pagdarasal at paghingi ng patnubay upang patuloy tayong pagpalain at gabayan sa bawat araw. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong puso at pagpapakumbaba. Sa pagsisimula ng araw na ito, kami po ay humihiling ng inyong biyaya para sa aming pamilya. Naway ang inyong pag-ibig at awa ay bumalot sa aming tahanan at magbigay ng kapayapaan at kaligayahan. Panginoon, sa bawat araw na kami ay magkakasama, kami po ay nagpapasalamat sa inyong walang hanggang pag-aaruga. Ipagkaloob ninyo po sa amin ang inyong pagpapala upang maging matatag at magkaisa ang aming pamilya. Bigyan ninyo po kami ng lakas at karunungan upang harapin ang mga hamon na aming kinakaharap. Sa aming mga magulang, Diyos, ipagkaloob ninyo po ang kalusugan at kalakasan. Naway ang kanilang pag-ibig at sakripisyo para sa amin ay suklian ng inyong walang hanggang biyaya. Bigyan na ninyo po sila ng gabay upang patuloy kaming maitaguyod at magampanan ang kanilang mga tungkulin. Sa aming mga anak, Diyos, ipagkaloob ninyo po ang kanilang kaligtasan at proteksyon. Naway, ang kanilang paglaki ay puno ng pagmamahal at tamang patnubay mula sa inyo. Bigyan ninyo po sila ng karunungan upang maging mabuting tao at tagasunod ng inyong mga aral. O Diyos, sa aming mga gawain sa araw na ito, naway maging matagumpay kami. Bigyan ninyo po kami ng lakas ng loob upang harapin ang mga hamon ng buhay. Naway ang inyong patnubay ay madama namin sa bawat oras at sandali. Ang inyong biyaya naway magbigay ng kaligtasan sa aming pangangatawan at isipan. Sa aming mga pangarap at mithiin, Diyos, patnubayan ninyo po kami. Bigyan ninyo po kami ng tiyaga at determinasyon upang makamit ang aming mga adhikain. Naway, ang bawat pagsusumikap namin ay magdulot ng tagumpay at kaligayahan. Patnubayan ninyo po kami sa bawat hakbang ng aming landas.
Sa aming mga pinuno at mga taong may kapangyarihan, patnubayan niyo po sila. Naway, ang kanilang mga desisyon ay naaayon sa kalooban ninyo. Bigyan ninyo po sila ng karunungan at puso upang maglingkod ng tapat at makatarungan. Naway mapanatili nila ang kaligtasan at kapayapaan para sa lahat. O mahal na Diyos, sa bawat araw na dumarating, patnubayan niyo po kami. Naway ang inyong pagmamahal at gabay ay patuloy naming madama. Ang bawat umaga ay bagong simula, bagong pag-asa at bagong biyaya mula sa iyo. Ang inyong pag-ibig at pag-aaruga ay siyang nagbibigay ng liwanag sa aming buhay. Maraming salamat po, Diyos, sa lahat ng inyong pagpapala. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa umaga para sa pagpapala sa pamilya. Naway patuloy tayong gabayan at patnubayan ng Diyos sa bawat araw na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.